Today's videos tayo ngayon, mga ka-idol. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Ako po ay magluluto ngayon ng ukoy na dilis. Ayan, nilagyan ko na rin siya ng tubig dahil kapag nilagyan natin yan ng harina, ay maglalagay din lang naman tayo ng tubig. Ayan, lalagyan natin siya ng asin. Ayan, dagdagan natin ng konti. Tapos, lalagyan natin siya ng, ilalagay na natin lahat dito ang kanyang ingredients. Ayan, lalagyan natin siya ng magic. Huwag natin ilahat ang magic. Tira tayo ng konti. Tapos, lagyan natin siya ng isang ano lang ng paminta. Ayan. Ganito ako magluto ng ukoy na dilis, mga ka-idol. Ayan, tapos ito ay pinagsama-sama ko na ang bawang, sibuyas, at saka siling haba. Ayan, ginahit ko rin ng medyo maliliit yung siling haba. Ayan, ilalagay natin, ihahalo na natin yan dyan. Sasairin na natin. Ayan, nahirapan kasi ako, wala akong tagahawak ng aking camera. Ayan, kaya solo tayo ngayon. Ayan. I-mix na natin dito para lumasa na yung mga ingredients niya sa isda. Ayan, ganito lang ako mag-ukoy ng dilis, guys. Ay, hindi ko na siya tinanggal yung ulo ng mga ano, dahil maliliit pa naman siya. Ayan, kukunin natin ang harina. Dahil lalagyan natin yan ng harina. Ayan, lalagyan natin siya ng harina. Ipatong ko lang yan dyan saglit. Bubuksan natin tong harina. Guys, ang hirap buksan. Ayan, ito na guys, nabuksan ko na. Ilalagay na natin. Ito. Ito ang harina natin. Hahatiin natin itong kalahating kilo. Tapos, haluin na lang natin mabuti.
Ayan, kulang pa ang harina natin. Lagyan pa natin ng konting harina. Ayan. Ayan, alam nyo ba guys na nagtira ako ng konting, ayan o. Ang gagawin ko dyan, itatry ko siya na igaganga ko siya tapos dudurugin ko siya ng durog na durog. Gagawin ko siyang, mag-aaral kasi akong gumawa ng fishball. Ayan, may nakapagsabi sa akin na pwede din daw naman kahit anong klase ng isda. Kaya itatry ko siya mamaya. Aakin siyang igaganga. Tapos dudurugin ko siya ng durog na durog. Pero tatanggalin ko yung pinakaulo niya kahit siya maliliit. Tatanggalin ko yung ulo guys. Dahil yung ulo kasi niyan ay medyo mapait. Baka siya lumasa sa fishball na gagawin ko. Ayan, mag-aaral ako at itatry ko kung magkakaigi ba yung aking gagawin mamaya. Para kahit papano ay gusto ko kasi mayroon akong dagdag income. Maliban sa pagluto-luto ko ng mga ulam, mga meriendahan, eh, gusto kong itry ang paggagawa ng fishball. Mamaya, tatry ko yan. Susubukan ko kung magkakaigi. Wala pa kasi akong yes. Nakalimot akong bumili kanina sa bayan ng yes. Ayan. Dahil sa ito ay natimpla na natin, pupunta na ako sa aking kusina at ako ay magdudupong na ng apoy mga ka-idol. Ayan, magandang magandang umaga. <laughs> Umaga ngayon guys, hindi hapon. Charot. Ayan, magandang magandang umaga na lang po sa inyong lahat.